Pisces, alamin natin ganap sa inyo sa October sixteen hanggang October thirty-one. Second last part ng October. Umpisa na natin. Ano po ganap sa mga Pisces, October sixteen hanggang October thirty-one? Pisces, ikaw ito. Isa kang babaeng Pisces. Pero kung hindi ikaw yan, meron ditong pwedeng kapareho mo na Pisces. O kung hindi man, pwedeng ito ay Cancer o Scorpio, babae. Nine of Clubs, kung single, kung ikaw ito ah, Pisces, maaari ka raw makapag-asawa ng mayaman kung single ka, Pisces. Pero kung may asawa ka na, may asawa ka na, pwedeng asawa mo mayaman. O ikaw yung mayaman dito, Pisces. Kung hindi naman, meron ka raw kamag-anak, maaaring bigyan ka ng pamana. Sa October sixteen hanggang October thirty-one. Ano ba yan ang ingay ng motor? Nagulat ako dun. Ah, maaari din naman na ikaw ay bigyan ng pera, no? Malaking pera. O ikaw yung magbibigay ng malaking pera dito, Pisces. Basta may magbibigay daw ng malaking pera. Ayan, bahala na kayo makaresonate kasi maraming meaning ito eh. Nine of Clubs. Kung tataya daw kayo sa lotto games, raffle games, maaari daw kayo manalo. Ayan, o kung sasali kayo sa contest, sports, maaari daw kayo manalo, Pisces. Kung may negosyo kayo, ayan, may pag-angat sa negosyo nyo. Oh, kung mukhang sa negosyo, ano? Negosyo o trabaho. Ayan. Meron kayong kasama sa trabaho nyo o sa negosyo nyo, Pisces, ang hindi nyo ganong kapalagayan ng loob. Ka-opposite sex nyo. At pwedeng magka-problema ka sa kanya, Pisces. Sa October sixteen hanggang October thirty-one. Ka-opposite sex mo, Pisces.
May Libra, Aquarius o Gemini dito, babae. Mukhang siya daw ay may kahirapang pinagdadaanan. Kung hindi man siya, mukhang ikaw yung may kahirapang pinagdadaanan dito. Alin man sa inyong dalawa, Pisces, ang may kahirapang pinagdadaanan. Pwedeng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, kahirapan sa buhay, o baka may nagpapahirap sa inyo. Pwede rin baka buntis, nahirapan na sa pinagbubuntis, o baka may sakit, nahirapan sa sakit. Basta may kaya meron daw kahirapang pinagdadaanan. Alin man sa inyong dalawa, Pisces ng Libra, Aquarius o Gemini na ito, babae. Kung nangyayari na, makakaalis na sa kahirapan sa ano, October sixteen hanggang October thirty-one, ayan. Pero kung hindi pa rin makaalis sa kahirapan, malapit na raw makaalis sa kahirapan, Pisces. Pwedeng sa November o December, ganyan, Pisces. At swerte na raw yung kapalit niyan, Pisces ha. Ah, magkakaroon ng away sa inyo, Pisces, ng karelasyon mo. Pwede makaaway mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, o mismong asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo. Sino man yan pwede makaaway mo na karelasyon mo daw, Pisces. At posible kayo magkahiwalay. Kung ayaw nyo daw magkahiwalay, ingatan mo raw yung paghawak ng relasyon mo, Pisces. May tao rito, Pisces, ang may pabago-bago ng feeling sa'yo. At maaaring siya ay fire sign, ang zodiac sign. Pwedeng nanay mo ito, may edad sa'yo. Pwedeng nanay mo, ate mo, ante mo, boss mo, kaibigan mo, katrabaho mo, o kung sino pa yan sa buhay mo, Pisces. May pabago-bago ng feeling sa'yo. Kung lalaki kang Pisces, pwedeng asawa mo ito o girlfriend mo. Pero kung babae kang Pisces, yung nga nabanggit ko na, pwedeng nanay mo nga yan, ate mo, ante mo, kung sino pa yan. Pwedeng saktan ka niya o biguin ka niya, Pisces. Sa October sixteen hanggang October thirty-one. Mukhang siya yung makaaway mo, Pisces. Pabago-bago ng feelings. Ito yung tao, minsan kinakampihan ka, minsan hindi. Minsan pinapaniwalaan ka, minsan hindi, Pisces. Kaya naman dito, may tao rito, Pisces, ang kailangan niya ng suporta. Pinag-ingat din siya sa aksidente o sakit na pwedeng mangyari sa kanya, no? Sakit, pwedeng magkasakit. Kung gagawa siya ng masama, maaaring malasin na makarma ang taong ito.
Pisces. At may tao rito ang matetempt. Ikaw na ito. Wala na kasing kasunod. Ikaw, Pisces, ikaw daw ay matetempt gumawa ng masama o matempt gumawa ng mabuti, Pisces. Maaari ka rin daw ma-stress. Kung ma-stress ka, magpatingin ka sa doktor. Kung lumalabas ka raw sa gabi, ingat ka raw sa paglabas-labas mo sa gabi, Pisces. Ayan, lalo na sa madaling araw. Ayan, di naman, di naman pananakot yan eh. Kumbaga, pinag-iingat lang kayo. Di ba? Kasi sa gabi, o madaling araw, dyan naglalabasan din yung mga masasamang tao. Alamin pa natin ganap sa inyo. Ano pa ganap sa mga Pisces? October sixteen hanggang October thirty-one. Eh, marami naman Pisces, di ba? Pisces, may manloloko dito. Ingat ka sa manloloko, no? Oo, may manloloko dito. Tumapat yung Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Maaaring siya yung manloloko o alin man sa dalawa yung manloloko dito. Basta may manloloko daw, Pisces. Isang tao ang pwedeng manloko dito. Pwedeng ikaw nga o itong Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki, Pisces. Pwedeng lokohin sa pera o sa pag-ibig. Ingat sa manloloko kung hindi ikaw yan, Pisces. May three of spades, third party. Pwede ikaw yung may third party o yung karelasyon mo ang may third party. At maaaring masira yung relasyon nyo ng dahil sa third party, Pisces. Meron ka raw kahilingan at pangarap na magkakatotoo, Pisces. Ayan, meron ka bang hiniling o pangarap? Yan daw ay magkakatotoo. Meron, meron ka raw malalamang masamang balita, Pisces, na ipag-aalala mo. Kung hindi man ikaw yung makaalam, pwedeng ang makaalam ng balita na yan na masama ay Libra, Aquarius, Gemini na bata sa'yo, Pisces. Pwedeng ito'y anak mo, kapatid mo na bata sa'yo. Basta bata yan sa'yo, Pisces. Mukhang magkakaproblema ka, no? Kasi may magbibigay sa'yo ng problema, Pisces. Sa October sixteen hanggang October thirty-one. Apektado ka sa problema, no?
Ace of Clubs. May tao rito, Pisces, ang makatanggap ng pera na hindi niya inaasahan. Pwede ikaw yung makatanggap ng pera o itong Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Kung may negosyo, may pag-unlad sa negosyo. Alin man sa inyong dalawa ang tinutukoy, ikaw o itong Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Kung may negosyo, may pag-unlad. Maaari din daw na yumaman. Ayan, kung hindi mayaman, maaaring yumaman. O kung mayam, baka mayaman na talaga, ano. Isa man sa inyong dalawa, Pisces, ang mayaman. Kung hindi pa mayaman, ayan, gumawa ng paraan para yumaman, ano. Ito pa rin itong meaning ng Ace of Clubs. Try tumaya sa loto, ano, baka yumaman. Baka manalo at yumaman. Ingat lang, ano, kasi may taong galit dito. Pwedeng dahilan ng galit ay selos, Pisces. Pwedeng nagsiselos siya. Ang zodiac sign, Libra, Aquarius o Gemini, bata sa'yo, Pisces. Nagsiselos ito. Ako na pang dahilan ng galit niya. Pwede magkaroon ng away sa inyo. Pero mas meaning kasi talaga nito ay selos. Meron siya pinagsiselosan, Pisces. Ayan. Libra, Aquarius o Gemini. Ang kasarian, pwedeng babae, lalaki, bakla o tomboy. Ayan. Yan po ganap sa inyo. Alamin natin yung outcome. Ano po, ano po yung outcome sa mga Pisces, October sixteen hanggang October thirty-one. Dalawa lang ba yun? Minsan hindi ko napapansin yung ano eh. Ano po yung outcome sa mga Pisces, October sixteen hanggang October thirty-one? Palagi lumalabas yung Five of Diamond sa Pisces. Sino kaya itong buntis? May buntis talaga rito. Ano po yung outcome sa mga Pisces?
Outcome sa mga Pisces, may buntis dito. Pwede ikaw yung buntis. Kung lalaki kang Pisces, pwedeng asawa mo buntis. O member ng pamilya mo buntis. O kamag-anak niyo buntis, basta may buntis. Pwedeng buntis pa lang o manganganak na sa October sixteen hanggang October thirty-one. Pwede rin na mabubuntis o makakabuntis. Ayan, Pisces. Magkakaroon daw ng ano, magkakaroon daw ng kasiyahan, inuman, selebrasyon, party. Pwedeng patungkol sa buntis yung kasiyahan na magaganap, Pisces. Ayan, ang iba sa inyo, no? Basta magkakaroon daw ng kasiyahan, inuman, party. At maaaring maimbitahan ka, Pisces. Kung sa inyo maganap yung party, inuman, kasiyahan, kung ano man yan, kasiyahan daw, pwede ikaw yung mag-imbita. Meron kang imbitahan, Pisces. Maaari din na ikaw ay magbigay ng regalo, ikaw yung makatanggap ng regalo dito. Pero kung walang maganap na inuman, kasiyahan, party, bisita lang ito, Pisces. Pwede ikaw yung meron kami bisitahin o ikaw yung bibisitahin dito, Pisces. Ayan. Ayan ang ganap sa inyo, Pisces, October sixteen hanggang October thirty-one. Ayan, maraming salamat po guys. Salamat din po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po guys. Salamat po.